Namata sa dihalin tayo, bibig ko pa rin. Walang pinapalangkot sa panahon.
Sa galit ko sa pagkamatay ng aking bunsong anak, si Toto Jiki Jordan Keith Balahadja Lagare, sa galit ko sa Panginoon, gusto kong ipamukha sa Kanya. Minsan tinanong ako ng aking anak, "Pa, proud ka ba sa akin?" Sagot ko, "Hindi." "Proud na proud ako sa iyo." Alam po ninyo, bata pa lang ang aking bunsong si Toto GK ay nakakitaan ko na ng potensyal. Noong kami ay papunta ng probinsya para pasyalan ng kanyang ate, siya po ay maliit pa noon. As in, kaya niyang tumayo sa sahig, sa front seat, katabi ang kanyang mama, para mag-sightseeing. At nung may nakita siya, tinuro sa kanyang mama, "Ma, Ma, ano yun? Ano yun?" Sabi ng mama niya, "Cow." "Hindi ako, Ma, yun o, yun o. Cow nga eh." So doon pala nakita ko na, sabi ko sa aking sarili, abay, may angking talino ang anak kong ito sapagkat siya ay observant. At yan ang tatak ng isang bata na may angking talino. Observant, nakikita niya yung mga bagay-bagay sa paligid, nag-iisip, ano ha? Kaya, kumbaga, eh, kung alam mo ang problema, saka mo palang mahanap ang solusyon. Kasi nga naman, paano mo hahanapan ng solusyon ang problema na hindi mo naman alam? Ganun lamang po kasimple. Growing up, <clears throat> high school pa lang siya, bay, nagagawa niya na, napapagana niya yung sirang cellphone at kung ano-anong mga bagay-bagay, kaya niyang kumpunihin. O maraming mga bagay-bagay na kaya niyang gawin kahit na hindi niya pinag-aralan. Gamit lamang ang kanyang sentido komon at siyempre, konting research, lalo na nung medyo matingkad na ang internet sa ating bansa. Cheers, Toto Jiki.
Nung po siya college na, o even high school pa lamang yata, o malamang college na siya. Siya po ang aking naging katuwang noong aming nilunsad ng TITV Philippines. At kalisabay noon ang advokasya na Juror Revolution, empowering the sovereign but powerless Filipino juror as juror of Filipino people as jurors sa hukuman trial by jury of the people, by the people, for the people, ang pang makadiyos, pandemokrasya na sistema ng hukuman. Hukuman patas para sa lahat. The epitome of freedom and democracy. Kaya itong mga nagngangawa, no, na demokrasya, may demokrasya ang Pilipinas, mga ignoramos po ito, mga bobo po ito. Hindi alam kung ano ang tunay na anyo, karakter ng demokrasya. Hindi nila alam na kapag walang karapatan ng mga mamamayan sa hukuman trial by jury bilang mga juror na humuhusga sa lahat ng kaso, sa buong kapuluan, sa lahat ng korte, sa buong kapuluan, kung baga sino ang sinungaling, yung bang nag-aakusa o yung pong akusado. Wala pong demokrasya kapag alahong karapatan ang mga soberanong mamamayan sa trial by jury. So ito po ang aking katuwang. Siya po ang aking IT technician, siya ang aking cameraman, siya ang aking director, all rolled into one. Ganyan po ang aking bunsong anak. Minsan sinabi niya rin sa akin na, pa, hindi naman unli ang aking pagiging mabuting tao. Hindi unli sapagkat sa naalala ko dalawang pagkakataon, alam ko, ay siya po ay talagang kayang gawin lahat. Kaya makipag-umbagan, noon po ang kanyang kuya ay biglang na sinuntok namin kapitbahay kahit na mas malaki na dihamak sa kanya, sumuntok. At pagkakaalam ko ay black belter pa, abay hindi siya inurungan ito Tubiki. Yung pa nga tumakbo eh. Siya pa nga umiwas kasi. At talagang hindi siya tatantanan ba? Noon po ang kanyang kaibigan, na kuya ng best friend niya ay winalang hiya din doon sa Project 7, ay talagang may sinugod ang bahay ng agrabyado sa kanyang kaibigan at hinamon na lumabas para makipagbuno, at na hindi lumabas, pinagbabato niya yung kanyang ang bahay na. Yan po ang akin.
Pasensyoso, no? Kantiin mo na siya. Huwag lang yung mga mahalagang tao sa buhay niya. At talagang lumalabas ang kanyang tapang. And so, siya po ang aking naging katuwang sa pagsusulong ng jury justice system. Siya po ang aking sparring partner. Kaya ang tawag ko sa kanya ay Mr. Juror number 2. Of course, maraming sumama din mga kaibigan, no ha? Andun si Attorney Declaro Jr. Rafael Declaro Jr., nandun si Gas Binco, no? At nandun si Lakay Rolly Gonzalo, sina Nina Mike Abe, Roland Bota, no? Angelo Almonte, no? Si Linggoy Alcuas, si John Co, marami pa pong iba. Pag inisa-isa ko mauubos sa ating oras. Pero ganun pa man, ang talaga sparring partner ko, umpisa pa lang ng Juror Revolution Advocacy, ay ito pong aking bunsong anak. Kaya to, hindi ka mawawaglit kahit isang saglit sa puso't isipan ni Papa.
Ano? Ano?
At ipagpatuloy natin ang ating sinimulan Juror Revolution.
Ay, katabi. Ano?
Pakibulong sa Panginoon.
Dadaanan ka naman eh.
Nawa'y kanya hipuin ang puso't isipan ng bawat kasapi sa 99.9% masang ito pwera upang puspusang sumama sa ating advokasya.
Eh, dadaanan ka naman. Ano? Ihanda mo lang din mangga.
So, love you, love you.
At kami konti.
Love you very much. So,
Ano?
naging biro-biruan sa aming pamilya.
Hindi ako pwede.
No ha? Na. Huwag na magpakabait. Kasi ang mababait agad na kinukuha ni Lord. Kaya magpakademonyo tayo. Magpakademonyo tayo. Habang ako po ay tinatahak ang daan mula sa Navotas papunta sa Amang Rodriguez kung saan doon dinala at naging dead on arrival na aking bunsong anak. Sumagi po sa isip ko. Gusto ko magalit sa Panginoon. Nagagalit talaga sa Panginoon. Ano ba? Gusto ko ipamukha sa Panginoon. Panginoon ba naman to? Diba? Ako naman eh, maging masunuring tupa sa inyo. Katunayan ng aking advokasya ng Juror Revolution ay para sa interes, kapakanan at kapakinabangan ng bawat soberanong mamamayang Pilipino, lalo't higit ang 99.9% masangit sa pera. Pag meron no tayong hustisyang patas para sa lahat, lahat po ng kulto ng mga kawatan sa buong gobyerno na iniluklok ng kumulikotong agarang himas rehas. Wala pong Pilipino na maghihirap. Lahat po tayo mauunlad ang buhay. Ang bansa po natin ay uunlad sapagkat trilyon, trilyon ang ninanakaw ng mga daputang kulto ng kawatan na ito sa ating kababayan taon-taon. Hindi lamang po 1 trilyon. Humigit kumulang 4 na trilyon. Oh, yung pa nga lamang pondo para sa baha, flood control, abay, 1 trilyon na. Di ba? Eh, paano pa yung 40 to 60% na kanilang ninanakaw sa pondo na sa General Appropriation Act, sa GAA? No? Paano pa yung mga minahan natin na kanilang inilapag on a silver platter sa lapag lamunan ng mga Intsik? Oh. Imbis na gawing mga kooperatiba, abay pinamimigay sa mga daputang Intsik. Paano pa yung mga bago pa lang pumasok sa customs, sinaharbat na? Sa BIR, bago pa pumasok, sinaharbat na. So payat po ang 4 na trilyon kung tutuusin. No? At ito po ang advokasya, ang bukod tanging solusyon. Kaya ako po ay sumusunod sa utos ninyo, Panginoon, to be your brother's keeper. Eto ba mapapala ko? Eto ba? Parang hindi ho yata kayo patas, Panginoon. Ganun pa man sumagi din sa aking isipan mga nakaraang linggo na nabanggit sa akin ng aking asawa na sumasakit-sakit ang ulo ni Toto GK. Kung kaya agad ko siyang chinat, sabi ko to, ano ba yan, baka masamasahe lang ang ulam dyan. Pumunta ka nga rito, umuwi ka sa bahay at mamasahin kita. Sagot niya naman sa akin, okay na pa. Nagpa-therapy na ako. Neck muscle spasm ho yata ang nabanggit ko. Sanhi at dahilan ng pagsakit-sakit ng kanyang ulo. And so sumagi sa isip ko, baka naman yun ay nagbabadya na, sintomas na ng mas malaking problema sa kalusugan, lalo na sa ulo, o ang dadapo mga sa aking harap.
At posible na kaya siya kinuha na ng Panginoon para siya iligtas sa ibayo pang mga pasakit, karamdaman, hindi lang siya, kundi kami din ng mga mahal niya sa buhay na nakapaligid sa kanya. Iniligtas din ng Panginoon. Posible kaya? Posible po. Kaya kako na lang sa Panginoon, Panginoon, ito na lang po ang panghawakan ko na inyong iniligtas, kaya kinuha niyo si Toto Jiki at hindi upang kami o siya ay parusahan. Ito na lang ang panghawakan ko, Panginoon. Kung kaya na yung aking humupa na aking galit sa Panginoon. Kaya sa mga nagmamahal kay Diki, sa aking asawa, na talaga namang hindi mo yung hinagpis ay hindi matatawaran, sa kanyang mga kaibigan, no? Sa kanyang mga katrabaho, sa kanyang mga kliyente sa SM Cubao, dahil siya po ay isang traveling teller, no? Naangkop din naman sa kanyang napag-aralan. Tourism po ang tinapos ng aking anak at siya ngayon ay traveling teller ng BDO. So, tugma-tugma. May karapatan at dapat lang ho tayong malungkot, umiyak, magdalamhati sa kanyang pagkawala. Ganun pa man, samahan din po natin ng tibay ng kalooban. At gawin po natin siyang huwaran ang kanyang talambuhay, ang kanyang pananatili sa mundo ng halos 32 taon. Birthday po niya sa August 26. Happy birthday in advance po. Ay gawin po natin inspirasyon. Inspirasyon. Dahil sa ayaw natin, sa gusto, patuloy po. Patuloy din po tayo mamumuhay sa mundong ibabaw. Ako to, aking pinapangako sa iyo, na aking pag-ibayuhin pa, hindi lamang ipagpapatuloy, kundi pag-ibayuhin pa ang maka-Diyos, dahil makatao at makatarungan na juror advocacy. Pero tandem pa rin tayo, ha? Tulungan pa rin tayo. Tulungan mo pa rin si Papa. Bulong mo sa Panginoon ko.
Na hipuin niya ang puso't isipan ng bawat isa sa hanay ng 99.9% at sa pera, sapagkat pag tayo po, tayo lahat ay natuto rito, di po ubra sa ating puwersa at sa pera. Ito pong iilang mga kulto, kasapi ng kulto ng mga kawatan sa buong pamahalaan na iniluluklok ng komunidad. Hanggang sa muli natin pagkikita to. Love you, love you, love you.